Magkahalong gulat at tawa ang reaksyon ng audience at netizens nang mapanood ang isang bahagi ng performance ng aktor na si Ian Veneracion sa isang beauty pageant sa Santiago sa Isabela. Paano ba naman kasi ang aktor tila may kakaibang fan service nang biglang buhatin ang pinaakyat na babae sa stage? Ang viral video panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Usap-usapan sa social media ang performance ng aktor na si Ian Veneracion sa isang beauty pageant sa Santiago, Isabela. Sa gitna kasi ng pangaharana ng aktor sa mga kandidata ng Binibining Santiago twenty twenty-four, lumapit ito sa audience. At mula rito, pumili si Ian ng isang babae na kanyang isinama sa stage. Pinataas ang dalawang kamay hanggang sa walang kahirap-hirap na binuhat at pinaikot ang kanyang fan. Matapos niya ng aktor, nagpatuloy sa pagkanta na parang walang nangyari.
Ko maamin sa'yo. <laughs> Alam mo tong song? Tunay na awitin ng loob ko.
Makikita ang tila magkahalong gulat at kilig naman ang naramdaman ng babae na natawa na lang din, gayon din ang mga kandidata sa likuran. Sa huli, mahigpit na yumakap sa aktor ang naturang fan at saka bumaba. Ang bahagi ng performance na ito agad namang nag-viral online at bumuhos ang laughing reactions mula sa netizens. Biro ng ilan, nanalo raw ang intrusive thoughts ng aktor. Anila, napakarandom naman ito. Napasabak daw tuloy sa gymnastics si ate. Habang may nagsabi pang ito raw ang modern day Idon Zulueta Moco. At hirit pa ng isang netizen, nakakasawa na raw kasi yung pakanta-kanta lang sa guesting. Dapat mala Cirque du Soleil ang atake tulad nito. May ilan namang nagpaalala na hindi ito ang unang pagkakataon na gumawa ng ganitong eksena ang aktor. Tila parte na kasi ata ng kanyang fan service ang pagbubuhat ng tagahanga. Maging ang aktres na si Jodi Santa Maria, di rin nakaligtas dito. Ang naturang tagpo muling binalikan ng netizens dahil sa nagtrending na video. At kamakailan lang, naranasan din ng volleyball star na si Aby Maraño ang tinatawag ngayong Ian Veneracion Moco. Hirit pa nga ito, ginawa lang naman akong papel. First time raw na may nakabuhat sa kanya ng ganun. Para sa M B C T V Network News, ito ba ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.